Malfunction. Hindi ganito to. Ngayon lang sa mga viewers natin yan na always nanonood, hindi ganyan yung music box natin, di ba? Hindi yan nagmamalfunction.
Tayo ang gano'n.
Kayo yung maging silbing tenga at mata. Ayusin natin, tol. Gagi, ngayon lang to nagmalfunction ah. Sige, lagay mo.
Nakatayo lang. Lalaki yan eh.
Kailangan ko na siguro tong ano yun.
Wala na.
Sige, one, two, three, go. Okay na.
Wala na, wala na. Wala na.
Oh, hindi nagmalfunction, no? Yun.